So, yan si birthday girl. So, yan at kami po ay nagbili ni Nini ng spaghetti, pansit. At birthday po bukas ng Ate Adjaw ay amin ang i-advance. <laughs> Ano, si birthday girl, 38 years old na ang Ate Adjaw. Yan. Aking spaghetti.
Isang pinggan.
Ah. Kain tayo. Yan, happy birthday Ate Adjaw. Mabuhay ka hanggang gusto mo.
Ang dami yan.
Ang dami spaghetti.
May spaghetti pa kami pansit.
Oo, pampahaba ng buhay.
Ano pa? Kahit
Kay ate.
At salamat kay Malin at may spaghetti.
Advance na niyan.
Advance.
Ayaw kami kain nila sa Jollibee. Kaya
Oh, hindi kami nililibre. Kaya kami dito na sa tig 25 pesos na spaghetti ni Ate Jenny. Ate Jenny nga ba ang pangalan na yun? Ate Jenny? Oo. Ah, Ate Jenny ang pangalan na yun. So yan, thank you kay Ate Jenny. At may tinda siyang tig 25 na spaghetti. Kami mabubusog na.
25 lang yun.
Oh, 25. Di ba ga, oh, ah. Marami ang serving. 25 pesos lang po yan.
Happy birthday! Happy birthday, guys! Happy birthday, Ate Adjaw. Sana matupad mo yung mga pangarap mo sa buhay.
<laughs>
At be humble. Laging nakatapak ang paa sa mga... Laging nakatapak ang paa sa lupa.
Adi, gusto mo lagi si ate nasa palayanan.
At salamat kay Lolo at ako binati.
Yeah.
Classmate ko yan, classmate ko.
Yan, mag-classmate sila. Kuya Luli, halika na rin. Tayo magmerienda. Akin ay pansit. Parang gusto ko pansit. Kahit lang kakaunti eh, parang gusto ko yung pansit.
Masarap po ang luto.
Ay, kaya hindi kami magpapatupay nini. Ay, wala pa naman palang 10,000. Si ate, ano lang, nagchat sa akin may tukay. Oo, sabi niya ng Aida, ay wala ka pa. Kaya nga kami lalabas sa iyo. So, yan guys. At ngayon naman po ay samahan nyo kami ni tatay. Magluluto kami ng aming hapunan. Ngayon po ay maaga pa. Ngayon po ay alas 4 pa lang ng hapon. Pero maggayak daw po kami ng mas maaga at para din mas maaga kaming makakain.
Igagayak lang.
So yan po ay puso ng turdan na pinitas po namin kahapon sa taniman. So sabi po ni tatay, yan daw po ay mas masarap pa sa puso ng saba.
Hindi naman ako, anak.
Alam niyo po, yan man din ay kala namin na hindi aring kainin. Ang ganayan. At gawa po sabi namin baka nga daw po mapakla. Ayan daw po sabi naman ni tatay masarap. So, hi Malia! Hi Bebe! Oh, kagigising ng aking dalaga. Hello! Aba, ako inaantok pa. Bebe, ba't kayo patingin-tingin sa taas? Parang nag-aaninaw pa. So, yan guys, oh. Inaantok pa. Hi, bebe! Hello, baby namin. Inaantok pa po yan. Nagigising lang po't medyo may langaw na nadapo siguro sa kanya. Yung mga langaw na iyan, makukulit talaga. Hey, nangiti. <laughs> Hello, baby naming mahal. Hello, hello. Kamusta ikaw? Kami galing bayan, anak. Galing kaming tindahan. Sleep pa ikaw.
So, yan po. At lalagyan ng asin. At yan po ay lalamasin ni tatay sa asin para po mawala yung kaunting pakla.
Wala ko saging na
Oo. Ay, kaya pa konting asin.
Asin pa daw po, mother.
Hindi may mawawala ang alat na yan. Tatapon ng sabaw.
So, yan po. At magsisimula na kami ni tatay maggisa ng ating ginisang puso ng saging na may sardinas. So, yan po ang aming ulam ngayong hapunan at magpiprito rin po ako ng talimago. Kapartner po. Sibuyas. Bawang.
Aba, hindi rin ganun kadami. O sila lalagyan mo ito, hindi mo dadali.
Asin. So, yan po. At ito na yung nangyari dun sa ating puso ng saging. Ito po yung pinigyan na ni tatay. At nilagyan na rin po yan ni tatay ng paminta.
Yung butong na yun, may hilasong maigi. Baka na may kukuha.
At ilalagay na rin po natin yung gulay.
Ako na lang magtatakip. Okay, kaola ka pa.
Buksan mo yung video.
So, yan po. Lalagyan namin ni tatay ng dalawang sardinas. Isang maanghang at isang hindi.
Oh, baby.
So, yan po ay binili ko kay Madel. Halagang 28 pesos isa.
Akin na yung lasa.
So, atin pong sasaidin yung ano ay tomato sauce.
Okay.
Tubig.
Simot sarap. So yan po, natin munang tatakpan para po mas mabilis maluto.
Ang puso ng saging.
So yan na po, oh. Ayun, maganda na ang kulay.
Puro gatas.
So yan po, at ako ay magpiprito na ng isda. So yan po, at malapit na yung maluto. Yan po, ako nakapagsaklang na ng isda na pinrito.
Tena. Ito, buko salad.
Kailangan ka na.
Ano
Sila nanay nasa kawan, makikipagbangkay. Ay si Castilla ayaw sumama, ay sabi ni Tanta ni Antay pa daw niya ako, sabi ko manonood pa ba yun ng basketball? Ay si Castilla gusto sa akin laang. Kami kasiping ko po.
Sino pa kayo? Tatay
Tatay. Tatay.
Tatay.
Naan.
Nasa area.
At yung pala sila taga-Real, sila Tantan.
Panatita raw sila.
Ito ba nanay, ito po ba iniinit po lang ninyo?
Kaya po nakakilala ni Plaza.
Iniinit po lang?
Oo, baka gusto niya na yan.
Ay, ako kapatid.
Hindi na.
Kaya po nakakilala ni Tantan si Plaza ay nagtitinda kay Tita Rose yun.
Ng gasol.
Yan mga gasol lang yun.
Pampla. Yun.
Sa ungos.
Ay, tutal ka na. Ah, sa Nini pala yun. Nini, sabi mo kay Maloy kakain, hala.
Ay, pupunta basketballan.
Bandi.
Pupunta kami.
Hindi nga kami magsasama ng bata.
Hindi nga namin pa sasabi para hindi kayo makasama.
Hindi namin sasabihin kami punta basketball.
Kala ko'y tutoy.
Ba, binuhat na yung kapatid ni Shi.
Nakita ko nga, tinatakbo na.
Anong gusto mo ulam?
Ito na, ito na, ito na, titikman mo. Lasahin mo. Ay, hindi ka kumain. Iwan ka na.
Ano iyan ah? Yung karneng baboy.
Ano po?
Hoy! Ang magbabasa ng ulo.
Naka Bicol Express lang.
Ah, ito magkalakay.
Saka masarap ay kuwan na ni nanay.
Hoy, hindi ang
Ito lang ang tawag dito ah. Ang ulam lang, yung ginatang ano.
Ito eh, kaya kalahating kilo.
Kahit ako yung walang sauce.
Ah, na anong baboy.
Oo.
Masarap na yung masarap na sausawan na.
Yun mga idol, kain na tayo guys.
Kain po.
Kain po tayo.
Sino, paano nga nahulog si Kuya Kachil? Parang ano?
Ganito.
Ay, parang ano?
Ganito pagkahulog ni Kuya Kachil, anak ko po.
Tapos ano, parang ano, parang nahulog na ano?
Nakaganayon na.
Madumi din.
Nakaganayon. Ay. Ay, si Tita Si Tita Plam Plam.
Ano sabi mo?
Nagalit! <laughs>
Parang nahulog na si Kuya Kachil. Sabi mo, parang nahulog na na?
Kumain ko alam.
Parang daw nahulog na ng ka.
Saan ka ba? Kakain ka ba?
Mahiwag sabihin habang aminin. Sabi sabihin, papansinin, ayaw ko maniwala eh. Sa bayo mawala eh. Sa bayo
Hindi na kung tayo maingay.
Style.
Kahit maingay, aba.
Alin? Sabi ko ako hindi din nakakuha.
Ay,
Basura, kailan ako kuha.
Isang araw.
Isang araw pa.
Kaya ako wala.
Two weeks. Nung Miyerkules siya. Oh, Miyerkules nga.
Lunes po yata nanay.
Pag Biyernes na eh.
Ay,
Miyerkules. Narasin na kami. Matinda Paris.
Hindi ko lang po ang grupo natin. Maganda ang laban ba tingin sa wala dumating?
Sino?
Nung dayaw.
Wala.
May kumakakal, nakalaro ko muna.
Dalawang larong wala.
Ito kakampi yun.
Straight po.
Yes. Ang kalaban nila doon.
Pero hindi sila nagkukuhan. Jason nito kaya, ba't hindi daw napatulog siya ako kagabi? Aba, hindi ka, ay papasok, may dikit ang laban. Maghahabol.
Parang malakas ang loob ni Busing.
Sino ko sila?
Malakas.
Tata.
Ba, hindi maingay na naman mamaya.
Malakas daw. Ang gusto mo nga ginat, ay gano'ng karami yung tayo yung langis.
Hindi, ayaw ko ang gatan.
<laughs> Alam ka naman eh, walang langis.
Sarap yung may tabayan ng baboy. Yung pagkagat mo yung
Doon pala mahal ay ano.
Ano?
Pag maglinis na gano'n, isda yung tanggal talaga.
Bakit? Kamako, karami pa ano?
Madami na tatay pong nahuli ang mga magkukundi na.
Oo, may iba na
Mag-uundak.
May mga iba lang.
Saan?
Diyan po sa tapat.
Ang isda yun.
Puro po, marami nang pong buya na ngayon diyan.
Ah, sa gabi. O sa araw.
Madaling araw po. Madami na pong buya.
Aga.
Yan po.
Mayo.
Para po ngayong Mayo.
Ano po mayo?
Ng ano?
Ano mayo?
Ah,
Ano?